Ilabas natin to sa case. Ang nai-encounter natin na problem, pag pumasok na dito sa U S B ko, iikot siya sa Windows, tas biglang hindi rin tutuloy.
Ah? Oh no!
Pag-ikot, ayan, hihinto, tapos mamamatay. Dito na, sa main parts.
What?
Nandito tayo sa uh, Taguig City. Ayan, napakaangas ng P C. R O G yung case. Kaso problema, nung nag-automatic repair, nawala na yung response. Pero may lumabas na automatic repair, tapos yan, ganyan na lang siya, black screen na lang. Ano kayang problema nito? Check natin. Tinanggal ko yung S S D, tinanggal ko yung dalawang memory. Ang nai-encounter natin na problem, pag pumasok na dito sa U S B ko, iikot siya sa Windows, tapos biglang hindi rin tutuloy. So dito sa dalawang memory, na-encounter ko yun. Nagpalit ako ng memory, sa akin na yan, pero ganun pa rin. Sa power supply naman, nakapag-test na tayo ng power supply. Accurate naman yung voltahe. five volts, three volts, tsaka twelve volts. Pag-ikot, ayan, hihinto, tapos mamamatay. Anong ibig sabihin nun? Wala yung problema dito sa dalawang memory. Kasi, nai-encounter siya kahit dun sa memory ko. Eh, brand new yung memory ko eh. Imposibleng sira yun. Wala din yan sa S S D kasi tanggal na yung S S D pero nandun pa rin yung problema. Naiwan pa rin. Ibig sabihin, yung problema, saan posible umiikot? Dito na, sa main parts. Board of Prosi. Or, nag-ground lang talaga siya sa case. Meron siyang iniindang ground or short circuit. Kaya ang gawin natin, ilabas natin to sa case. Goods naman yung ano, unit. May display naman. Hindi rin naman siya biglang namamatay habang nasa BIOS. So, ang problema, kahit anong try na mag, mag ano ng boot, ayaw niyang pumasok. Pero, board prosi na lang yung natira. Nandun pa rin yung sakit. Ang huling pag-asa natin, ito. Yung BIOS hindi updated. nine twenty-one twenty twenty-three. So, ito, merong update. Ano yan eh, uh, B five fifty Pro D B H Wi-Fi. Ito yung update niya. nine twenty-three twenty twenty-five. Ito na yung version. So, ito na lang yung pag-asa natin. Pag na-install natin yung updated na drivers, doon natin makikita kung ano magiging epekto, kung titino siya o ganun pa rin. Ang problema, wala tayong extra P C o Wi-Fi para mailagay itong driver sa U S B. Uh, updated BIOS sa U S B. Ayan, nagpa-process na yung ano, BIOS update. Ang ginawa natin para mailagay yung updated na BIOS sa U S B, nanghiram si sir ng laptop. So, kinapi lang, then ina-niran natin. Yung version ng BIOS siya kanina, twenty twenty-three. Pero ngayon, pag natapos to, ayan, twenty twenty-five na. Ayan, sana ito lang yung ano, kailangan para tumino, para walang papalitang parts. Ayan, binalik na natin, ayaw talaga. So, nag-try tayo ng ibang board tsaka Prosi. Hindi ko na na-videohan. Nag-try tayo, pero yung board na dala natin, ayaw naman gumana. Tapos yung isang board naman, hindi match yung ano, Ryzen seven kasi itong Prosi ng customer na fifth gen. Pero yung sa akin, Ryzen three na second gen. So parang hindi compatible yung seven sa, ano, sa board. So Ang, ang ano nito, accurate na diagnose nito, ang problem nanggagaling talaga sa alinman sa board, board o yung prosi. Pero before bibili, kailangan matest muna yung board. Uh, matest ng ibang prosi yung motherboard, yung prosi maisalpak sa board, ibang board, para ma-justify ano talaga yung sira before bibili. Kaso si customer, uh, nagda-doubt na ipagawa agad, ipagawa o ipatest siya sa supplier kasi may plano siyang bumili ng laptop. Yung gagastos niya dito, plano niya idagdag na lang sa pambili muna ng laptop. Tsaka na to ipagawa.